Hello guys, so ayan, welcome back po sa aking YouTube channel. So mga kamotodeck, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, so hindi ka pa nakapag-subscribe, please pakiclick po ng subscribe button dyan lang po sa baba ng video na to. Ayan, so mga kamotodeck, ayan, unang na po sa lahat, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagsusuporta dito sa aking YouTube channel. Ayan, so ngayon na mga kamotodeck, sa video ito, ang ituturo ko sa inyo kung ano yung technique, no, kung ano ang dapat gawin kapag matigas yung accelerator ng ating motor. So pag kasi matigas ang ating accelerator, so masakit sa kamay kapag pinipiga, lalo na kapag long rides, no. So ngayon na mga kamotodeck, kung nakapag-subscribe ka na, so punta na tayo doon sa motor na papalambutin natin yung accelerator. So kung paano palambutin, at yan po ang ituturo ko sa inyo. So ngayon na mga kamotodeck, nandito na tayo sa motor. Ayan, so ito kasi ayan, napakatigas nito mga kamotodeck. So lalo na pagka long rides, masakit sa kamay pagka pinipiga yung accelerator. So ngayon, so kapag ang motor nyo ay ang tumigas yung accelerator, pero dati naman ay malambot yung accelerator niya, tapos nung nagtagal-tagal na ay tumigas na lang yung accelerator niya. So ang una nyo pong i-check mga kamotodeck, yung kanyang cable, yung kanyang accelerator cable, dahil baka yung accelerator niya ay kinalawang na. So pero kung yung motor nyo ay bago naman din yung accelerator cable nyo, pero matigas kapag pinipiga, so dito po ang gagalawin nyo sa may carburetor niya. Ayan. So tanggalin nyo lang po itong cap, itong yan. Ayan, tatanggalin nyo lang to. So ituturo ko sa inyo kung ano yung technique para lumambot yung accelerator nyo. So kinakailangan nyo rin na gumamit dito ng pliers. So ipapakita ko sa inyo. So ayan. Kung makikita nyo, yung kanyang spring mga kamotodeck ay masyadong nabaluktot. Ibig sabihin, sobrang haba, mahaba yung kanyang spring. So gagawin natin mga kamotodeck, tatanggalin ko itong spring at pagkatapos babawasan natin. So tanggalin ko muna itong spring. So ganito lang mga kamotodeck ang pagtanggal nito. Ayan. I-push nyo lang, itulak nyo lang pa ganyan. Tapos pagka lumitaw na yung kanyang kable ito, so daan nyo lang yan sa gat na yan, dito sa may biyak. Yan. So hugutin nyo na. Ayan. So mahaba masyado yung spring. Gamit kayo ng pliers.
Yan. So ngayon ito na, naputulan ko na yung spring, so ibabalik na natin. So sa pagbalik nito, unahin nyo muna itong spring ilagay. So ayan. So lumambot na siya mga kamotodeck. O, hindi na masyadong baluktot yung kanyang spring. Yan. Pagkatapos nito mga kamotodeck, ang pagbalik nito, ang tamang pagbalik, kung nakikita nyo itong may gat na to, dito dapat to nakaharap, dito mismo, sa taasan o sa adyasan ng minor. Ayan, dito. So dyan po yan nakatapat mismo. Dahil pagka hindi nyo yan naitapat at mali yung pagkakabit nyo, alam mo, napatagilid nyo na pag ganito, o kaya nabaliktad nyo na nakaganito, mag-aano po yan, mag-go wild pagka pinaandar nyo. So kailangan po ang pagkabit nito, ang pagbalik nakaganito. Ito po nakatapat dapat dito mismo sa adyasan ng minor. Ayan, dito. So balik na natin. Yun. Okay. Kailangan nakasakto po siya doon sa may ano na yon. Doon sa may gat mismo. Yan. Okay. So ayan. Malambot na. Okay. So, lumambot na siya mga kamotodeck. So, ganyan lang po ang technique para palambutin natin ang ating accelerator kapag matigas to. So, sana may natutunan ka sa video na to at kung di ka pa nakapag-subscribe, so please click po ng subscribe button. Marami pong salamat.